Hello mga kababayan, meron akong nakita ditong tatlong aplikante ng Philippine Navy. And syempre, tinanong ko sila kung ilang taon na sila nag-a-apply sa Philippine Navy. 3 taon na sila nag-a-apply sa Philippine Navy pero patuloy pa rin sila nakipagsapalaran para sa pangarap. Hello, magandang araw mga katikas. For today's video, meron tayong nakita dito mga applicant and tanungin natin sila guys kung ano yung status nila sa pag-apply nila ngayon at kung saan sila nag-a-apply. Sa Philippine Army ba, Philippine Air Force, Philippine Navy, or Marines, no? Okay, tanong natin sila guys. Ito ang una natin tatanungin. Anong pangalan mo?
Andre Bernardo, sir.
Andre Bernardo. Ilan taon ka na?
22 years old po.
Ilang taon ka na nag-a-apply?
2 years na, sir, nag-a-apply ng Philippine Navy.
Ayun guys, 2 years na siya nag-a-apply sa Philippine Navy. Ano na yung ano nyo ngayon? Process sa Philippine Navy?
For medication na po, sir. For medical na po yung processing namin ngayon.
For medical.
Yes, sir.
And good luck ah. <laughs> Ito naman, buddy. Yeah, anong pangalan mo?
Vincent Bagando, sir.
Ilang taon ka na?
24 na po, sir.
Ilang taon na nag-apply sa Navy? Navy rin?
Navy rin, sir. 3 years na, sir.
3 years. Kanina guys, 2 years na nag-apply sa Navy. And ngayon naman 3 years na. Ano na status sa pag-apply?
Parehas lang kami, sir, for medical.
Ah, para for medical. Sige, good luck. Ito naman isa, guys. Full name.
Lubar Officer Rocaberte.
Ilan taon ka na nag-apply sa Navy?
3 years rin, sir.
Ah, magkakasabay kayo. 3 years. Puro Navy ina-apply nyo sa 3 taon na yun. Ah, okay. Sige. Anong masabi nyo sa mga ano rin, aspirant Navy?
Ano?
Ah, ano na?
Lagi niyo lang tatagan, sipagan niyo lang lagi, tsaka laging magdasal.
Yun. Ikaw, buddy.
Parang tiwala lang, sarili, huwag suko.
Wala lang sarili, no?
Huwag susuko, sir, hanggat hindi makuha yung pangarap mo.
Yun. So, yun lang guys. And good luck sa inyo mga buddy, no?